Hindi mo aakalain ang tinawag lang noon na mature housemate sa PBB, ngayon ay tinuturing na next Lea Salonga at ang big winner. Biglang naungusan? Ito ang kwento ng dalawang babae sa iisang batch, pero magkaibang landas. Si Kai Montinola at si Fyang Smith. Nakilala si Kai Montinola sa loob ng bahay ni Kuya bilang matalino, kalmado at classy. Hindi siya ang pinakamadaldal, pero bawat salitang binitawan niya, may bigat. Kaya kahit fourth placer lang siya, naging paborito siya ng maraming manonood. Pero ang hindi alam ng karamihan, hindi lang sa pag-iisip may laman si Kai. Pati sa boses, may lalim. Matapos lumabas sa PBB, hindi siya nagpakalugmok sa hindi pagkapanalo, bagkus sunod-sunod ang blessings. Sa acting, pinuri sa MMK bilang si Leni Aicardo. Natural ang galaw, totoo ang emosyon. Sa musika, doon siya tuluyang sumabog. Ang kanyang bersyon ng On My Own ay nag-viral at oo, ikino-compare siya kay Lea Salonga mismo. Sa kanyang debut album launch noong June 28 sa SM North Skydome, nilunsad niya ang EP na Kaleidoscope at sa mga videos mula roon, ibang level ang performance. Ang boses, malinis, mataas, may damdamin, literal na chills. Samantala, si Fyang Smith, ang big winner ng batch, ay nagkaroon ng kanyang moment noong June 22 sa Forever Fyang album concert sa New Frontier Theater. Hinataw niya ang mga hits ni Sarah G, kasama ang Kilometro, pero hindi naging pabor sa kanya ang feedback ng netizens. May nagsabing, kulang sa energy. May nagkomento pang, trying hard, oo, may effort, pero parang may kulang. Parang may kinukumpara, at si Kai ang laging binabanggit. Sa totoo lang, walang kompetisyon ang sinuman pagdating sa kanilang sariling journey, pero hindi maiiwasan kasi parehong batch, parehong babae, parehong may music. At sa mata ng netizens, mas kinikilala si Kai. Mas nafe-feel ang kanyang artistry. Sabi nga nila, hindi mo kailangan ng trophy para masabing panalo ka na. Kai may not have the crown, pero ang galing, presence at impact, nasa kanya. Walang masama sa healthy comparison, pero ang mahalaga, pareho silang sumusubok, pareho silang lumalaban. Pero kung pag-uusapan ng boses na nakakakilabot, performance na walang kapintasan, at presence na hindi pilit, marami ang naniniwala. Kai Montinola is the real big winner. At kung ikaw rin ay naniniwala, i-comment mo. Panalo si Kai.